Guys, si Lolo Kidlat nandito ngayon sa Marilaque. Yan, nandito ako sa overlooking. Oh, yan guys, oh. Ang ganda ng kwan, ang ganda ng view dito. Ang alapaap nasa kalahati. Yan. Yan guys. Yan ang service ni Lolo Kidlat at Mama Kuni. Pupunta kami ngayon sa kubo. Kainin namin ang aming aso. Ganda oh. Kalahati. Sa bundok mayroong ulap. Okay guys. Shout out. Shout out. Ping Ping Piska ng Ireland. Peng. Kamusta sa mga buong pamilya mo kay Mami Pato mo? Aring Romen, Australia. Biga Family. Ondon, Sevilla. Beliar. Haranilla. Morales. De La Peña. Adriano. Eroma. Gotoman. Boy Toledo. Castro. Shout out sa inyo lahat. Sa aking manugang dyan sa Canada. Shout out. Ingat ka dyan, Sir Wen. Ingat ka dyan. Sir